Mga kaibigan, isang uh, magandang araw ho sa ating lahat, especially to our uh, followers here in TikTok, here in Facebook, and uh, our YouTube channel, mga kaibigan. Isang uh, magandang araw ho sa ating lahat. Ang ating uh, topic ho ngayon, mga kaibigan, sa umagang ito, sa araw ito, mga kaibigan, for today's vlog, for today's video ho, ay regarding ho doon sa mga ano ba yung nakakasama sa buhay ng isang tao. Ang uh, bakit yung ibang tao, may tanong, bakit daw yung ibang tao nalulubog sa mga malalaking utang, nalulubog sa malalaking mga problema? Ganito yan ang mangyayari, mga kaibigan. Uh, ang iba po ay nangungutang para ibaba, ibayad, no? Para magbayad sa utang na naman. So walang katapusan po ang pangungutang kung ikay nangungutang para ibayad rin sa utang. At ang iba naman ay nangungutang para igastos doon sa birthday, para gastusin doon sa parang kasiyahan lang, pupunta sa mga beach, ganon, no? At ang iba naman ay nangungutang ng mga malalaking halaga sa kadahilanan po na sila po ay magpapakasal, no? Yung iba. At ang iba naman ay nangungutang sa mga luho, no? Para ibibili sa kanilang mga luho. Yung iba naman ay nangungutang para naman po sa mga walang kwentang bagay na ano, mga kaibigan. Ganito yan, mga kaibigan. Hindi ibig sabihin na hindi ka pwede mag-birthday kung wala tayong pera. Pwede tayong mag-birthday kahit wala tayong pera, no? At uh, pwede rin tayong magpapakasal kahit sa ilalim ng hagdan, no? Hagdanan ng City Hall. Pwede tayong magpapakasal doon. In my experience, yung wedding namin, it's only for eleven thousand, no? Uh, nagkasal sa amin eh si Judge Boko, no? And then, pwede tayong uh, walang gastusin uh, sa birthday. At pwede tayong maligo kahit saan na hindi nangungutang ng pera. At pwede rin tayo kahit wala tayong suot na damit. Kahit wala tayong gwapong sapatos, gwapong relo, pangbili ng makeup, kahit ano-ano pa dyan. Or sa mga luho na hindi naman kailangan. Yan ho, mga kaibigan, bakit nalulubog na nalulubog ang mga Pilipino sa utang. Yan po, mga kaibigan, huwag natin hayaan ang sarili natin na mangutang tayo para ibayad rin sa utang. Mangungutang tayo para i-invest natin, para dumami, magpaparami ho tayo ng pera uh, to generate more income, mga kaibigan. Maraming maraming salamat.